Uy, Mads, mayo ka daw. Oh, Mads, naman lagi ka. Yawan man sa tanim mo, yung sulod lang tagkanit. Ano sa may ato ah? Oo lagi, Mads. May ari ko, Mads. Naman mo sobrang binignit diha, Mads. Paita, Mads. Oo, Mads, yung kabinignit, Mads. Oo, oh, Mads. Uy, napa may sobra binignit. Oo, oh, naapag yung sobra, Mads. Kanang kapila na nakaadlog, iinit niyo, Mads. Abito, Mads. Joke lang, Mads. Kanang mahaibito ko, Mads. Harag akong sunanan, Mads. Oo, Mads. Naapag itaw may ubay-ubay pag hindi mo ang binignit, Mads. Wala sa din tao ni eh, na mag balik og ka binignit. O eh, di may pareha sa uban, nga kapila nagibalik balik og init ang binignit. Ah, sige sila. Uy, saan mo binignit? Mads nga, rati mo ninyo para. Uy, kuwa mo sto, no? Kung sa ganun mo binignit ba, kanasan ito ang ka dagag? Kuwa, eh, kanang dagag sa go? Ang saman tao niya. Ita bugal-bugal, mani eh, Muhammad. Hindi ko mukha na, hindi ko mukha na. Taon sa naman eh. Nga nagbula-bula, alam mo eh. Baka ano ko nung panos. Masa luspad, masa luspad, Mads. Maka pa, ani-ani mong binignit. Ika pa may tagaan, Mads. Ika pa may magkili pili Mads. Ikak pa pasalamat, gani ka, Mads, na sa tanang silingan rin, ikaw rin ako ang natagaan o binignip. Magpili-pili pa ka. Hala ulit dito sa mo pitagaan, ang magreklamo mo kalit ramgani kag sulod diri mo kalit kag sulod nya go nag sa kumbana, makita mong lubot kay kira baning sinawa mong lubot wa sige pamatasan mo reklamo pag wag tuno ak binigya chika ara na nimong binigdit eh umukaon na na muli na ko mga hangol ka ayo